方向嘅下一站，祝你有一個愉快旅程。Welcome to Hong Kong. To take a stop very pleasant for all in Central Hong Kong. We wish you have a nice and pleasant journey.
Sorry, sorry.
Ayan. Bawal na laman.
Okay.
Oh, wait.
Okay, go.
Go na, go na, go na.
Go.
Sakay tayo kasi pupunta tayo sa kabila.
So yan, dito kami, pagod.
Ay, sa mga dito doon.
Sakay kami ng ano, ferry.
Hindi, maliit kasi yung gulong.
Kami ng boat, bangka.
Sa mga dito doon malaki na.
Para makatawid kami sa kabilang ano,
Ba tayo sasakay ng ano? Barko no?
kabilang lugar para makapasyal-pasyal ho kami. Saan tayo sakay?
Barko. Dapat charge saglit to.
Ha?
Ito.
Baka ma-power off to. 2% na lang. Mababawasan ba ng battery niya?
Oh, yun yung mga kasama namin.
May charger to si
Nandiyan na daw ang ferry. Nandiyan na daw ang ferry.
Nandiyan na, ferry?
Nandiyan na daw, sabi niya rin.
Ha? Nandiyan na? Wala pa.
Wala na. Hindi, 5 ako. Ayun na ba yan? Iya.
Ano, tatawid tayo?
Kabila.
Sam, ito mo yung charger.
Bakit?
Pag ganyan yung cellphone.
Ano cellphone yan? Ano cellphone?
Oo.
Oh.
Ide, ide. Ide. Ide! Dede!
Parlong! Parlong!
Ha?
So guys, nakasakay na po tayo sa ferry. Kasama, <laughs> katabi natin si Tabi.
Hi! CJ Vlog!
Ang ganda ng at
Suportahan pa naman natin si CJ Vlog. Yan.
CJ Official Vlog.
CJ Official Vlog. Yan. Dati na ito kay, ano, kay Neknek, sa Neknek Official.
Kaniknik.
Kaneknek. Yan. Kay Danica.
Shout out Ate Niknik, thank you.
Yan.
Ang ganda ng pwesto mo dito. <laughs>
So yan, sumakay kami sa ferry, sa bangka. Ayan, Tagalog na natin. Ayan. At, ayan, samantala muna natin itong ating driver dito sa Hong Kong para tayo ay hindi lugi ang ating pagpunta dito sa loob ng 5 days. Ayan. At ako po ay nagpapasalamat sa anak ko, sa babae, kaya sa anak ko pangalan kay Laarni, na siya ang nag-sponsor sa akin dito kung bakit ako nakarating sa Hong Kong.
Lugi.
Ayan, maraming salamat anak ko. Laarni, ang aking anak ng panganay. Ayan. So yan, nakasakay na po kami dito sa boat, sa ferry. Kaya lang hindi ko po alam kung kami hindi pa kami nakaalis. Maya-maya pa kasi nag-aantay pa sila ng pasahero. Ayan. Maya-maya at yan ano, ang buwan, sorry, ang moon, palubog na po ng araw. Pero mga bago po mag alas 6, lubog na po ito. So, ayan. Ang araw, hindi po. <laughs> Ito ang aming sasakyan. Yan. Ako po naman, bago ako umalis sa Pilipinas sa atin, ay ako po naman nag-pray. Then, nung Biyernes, nagsimba po ako sa Nazareno. Ayan. Na kami huwag kami pabayaan. So, ayan, gumagana na po ang aming bangka ferry. Ayan. Alright. Umaandar na, oh. Say. Tayo dito. So, yan, nandito ako sa unahan para po makita natin. Ayan. Yung driver, oh. Oh. Shout out sa mga driver ng ferry. Wow. Ganda po, di ba? Alright.
Shout out Kadila.
<laughs> Kadila Vlog.
Kadila Vlog.
Shout out Kadila Vlog talaga. Oh, wow. Ayan. So yan, tatawid na kami dyan. Pagdating po namin dyan ay kami po bababa na. Dahil dyan kami pupunta. Ewan ko kung kami pag-uwi namin dito para kami sasakay. Siyempre, ayun na lang. Baka sakay na kami ng city bus. O kaya dito. Malaman natin mamaya. Ayan. Samantala na samantala po natin gala-gala, gala time dito sa Hong Kong. Ayan. May 3 days po kami mabubuuin itong araw ang aming pagpapasyal dito sa Hong Kong. Samantala po na natin dahil siyempre para hindi po naman sayang ang ating pagpunta dito. Ayan. Kami po ay 16 na katao, kasama po ang mga bata. Ito yung bata kasama namin. Limang bata. So yung mga kabalita, pasensya na po kasi yung aking cellphone ay paikot-ikot na lamang, gawa po ng dito na po kumukuha ng linaw sa aking likuran. Pagdating sa harapan po ay malabo, sayang naman ang aking vlog, oh, di ba? Kaya dito malipat na naman tayo mga kabonita. Ayan, lipat naman tayo sa ibang lugar. Okay. So dito naman tayo sa pinakadulo. Ayan. Dito tayo pupunta para tayo maka iba-iba naman ng view. Ay, wow! Beautiful! Say, o, diba? Ayan, mamaya andun ho kami. Tatawid lang po kami. So, ayan mga kabita, balik naman tayo sa kabila. Ayan. Dahil natin na aking bag. Kaya naman kasama ko na andun.
Si CJ Vlog Official at kasama kanyang ina. Magbirang kapatid. Ang anak nito naka-black na dito yung dalawa. Ito at saka ito. Anak po ni ma'am. Ayan. Bababa na.
Apa?
So yan, bababa na ho kami. Tawid na lang po kami. Yan, doon po kami may mamamusta naman sa kabila. Ayan.
Yate na ka na experience eh. Hindi ka na magkakaroon kayo sa mga
Hindi kaya tayo talaga pupunta rin
Dinaanan natin yun, napapunta tayo sa atin. Diba?
Sabi ng dili lang pala may Bababa na.
Ah, okay ba? Apa?
So yan, bababa na ho kami. Tawid na lang po kami. Yan, doon po kami may mamamusta naman sa kabila. Ayan.
Yate na ka na experience eh. Hindi ka na magkakaroon kayo sa mga
Hindi kaya tayo talaga pupunta rin
Dinaanan natin yun, napapunta tayo sa atin. Diba? Ah, okay ba?
Wow! Ano ka na aso? Very big dog. Big boat. Hong Kong. Big, big bus Hong Kong. Ang itaas niya walang bubong.
你跑到人家门口去，那么近干嘛？
Kuha kayo nga pero.
Kain po tayo ng Whopper. Kain po Whopper.
Ayoko na. Shh, dito na to! Hoy, tirahan niyo ako!
Wow! Puri. Oh. May laman ba dyan? Naku, ayoko sumakay dyan. Daw nasa kay diyan. Say. Ang ganda, ganda po naman. It's beautiful. Yes. It's very nice.
Arigatou gozaimasu.
Ayan. Ano, genki desu ka desu yo? Dakara dekeru yo. Arimasu kara.
Ano ibig sabihin yun, ma?
Maganda, napakagandang lugar.
Sa Japan yun.
Oo.
Arigatou gozaimasu.
Hontini, hontini, hontini.
Salamat.
Yeah.
Arigatou gozaimasu.
Oo.
Honto ni Kiriyo. Amazing dakara. Suyo, napakaganda po. Oh, hindi po ako nagbibiro. Ang napakaganda po ng lugar na ito. Oh, amazing. Oh. Di ba? Ang daming tao. Dahil po ay araw po ngayon ay Sabado, kaya po ang daming tao. Ayan, napasyalan naman mga tao. At hindi na po ang mga kami, ibang lahi din, ang mga taga rito, mga Pilipino, o ibang lahi, marami. Mga Pilipino, ayan. Alright. So, ang gaganda. At saka mga kababaihan dito, napakagaganda mga babae. Mga sexy. Ako, hindi na, wala na po ako isi-sexy. Kasi may edad na po ako eh. Ang kaligayahan ko lang po ay ito, mag-vlog, mag-vlog. Sana po naman ay masuportahan po niyo naman ako ang aking pagbablog. Sana po ay bumuka at gumanda at lumaki ang aking channel. Sana po ay masuportahan niyo po ako. Matagal na po ako nagbablog, hindi lang po 4 na taon. Kahit po maliit ang aking views, sige lang po akong vlog. Ayan, dahil ito po lang aking hanap buhay. Kailangan po ay hindi lang po ako sumasahod na monthly. Katulad po niyan, 1 year na at 1 month na po akong hindi nakakasahod ngayon mula ngayon. Vlog po na vlog. Kasi maliit pa lamang ang aking revenue. Nag-vlog ako ng vlog pero nadadagdagan naman ako revenue kahit pa unti-unti. Ngayon, na revenue ko ngayon ay sa loob po na ng isang taon at isang buwan ay mga $57. Wala pang $100. Sige, tingnan. Tiyaga ko talaga mag-vlog. Tiyaga-tiyaga ko talaga ako. Tiyaga lang po talaga. Siyempre, nagbabakasakali po ako. Ayan, baka pagdating araw ay swertehin din ako at maging blessing ang aking pagbablog kong ito. Ayan, sana na po naman ay mapansin po naman ang aking pagbablog ko ito, ang aking sa mga ginagawa ko. Sana po ay mapansin po ako. Dahil marami po sa akin hindi po ako masyadong nakilala at hindi po ako masyadong napapansin. Ayan. Kahit hindi po ako masyadong napapansin, kahit mahina po at small YouTuber lang po ako. Sige na po akong vlog na vlog. Talaga, kahit tingnan niyo po ang aking video diyan, talaga. Meron na naman na-stop po ako may isang buwan o 2 buwan, pero hinahabol-habol ko po naman. Minsan ginagawa ko araw-araw, minsan 2 araw wala akong upload, 3 araw wala akong upload, isang buwan wala akong upload. Ayan. Siyempre po wala pa naman tayong magandang iba-vlog. Kaya ngayon, nandito po ako sa Hong Kong, sasamantalahin ko na po ang pagbablog talaga. Ayan.
Sana po ay masilip na naman niyo ang aking pagbablog ito. Maraming po salamat sa inyong lahat. Ayan, ito pong vlog ko ito, pagpunta ko dito. Hindi ko po ito ilalahat yung pag-upload. Kunti lang po ang aking ilalagay. Ito mga siguro mga 30, mga 30, yan, mga 30, yan. Tatlong 30 minuto po ang aking aanuin ko para po ihahati-hatiin ko po ito ang aking vlog ko. So yan mga KaBonita, tuloy-tuloy lang po ang pagbablog ni KaBonita. Thank you so much sa inyong lahat. Ayan.
Ito. Hawak na mama.
Lindsay.
Si Joy at Tita na no.
Ha?
Learn, dance, me, meditate, move, play, run. Naka-display na lang mga.
Kita ng sungot eh, no? Buka ka eh. Hindi nakuha na ko ng video. Sorry po. Hindi ko po, ano, alam. Ayan. May sunflower ang laki.
Ayun na nga sila.
Saan dadaan sila? Diyan dadaan?
Tignan mo yun.
Hindi nga kita.
Ito ang pumunta ng bayanig eh.
Samantha! Hindi tinignan.
Oh, kunyari dadaan ulit si ano daw, dadaan ulit. Nako, malapit na naman malobat ako. Wag naman ako malobat, please. Para marami akong vlog. Oh.
Ay, tara na, tara na.
我们一路来的就是那龙其他出来买的啊，那个鱼拿来一个啊。
I don't leave until Tuesday night, so.
Ay, kunwari mga
Ito, sa akin na lang.
Eh, 0.6 naman yan eh, di ba?
Ano?
To, baka magdilaob!
Ayan, di ka pwede. Yun!